So hello mga ka-farmers, once again good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. So ngayon po mga ka-farmers ay pang tatlong araw po ng ating mga biik ka-farmers. So tara po mga ka-farmers at atin pong bibisitahin ang ating mga biik. Let's go mga ka-farmers. So yun mga ka-farmers. So 3 days po nila ngayon ka-farmers. So ayan po ka-farmers. So we're glad ka-farmers na wala na pong basang tae na nakikita natin sa kanila mga ka-farmers. So masayang masaya po tayo ka-farmers. So ayan po mga ka-farmers, ang sisigla po nila ka-farmers. Okay, so mga ka-farmers, atin na pong linisan ang kanilang tirahan ka-farmers. So yun mga farmers, tapos na nating linisan ang kanilang tirahan. So mga farmers, atin nang i-prepare po ang kanilang mga pagkain ka-farmers. So yun mga ka-farmers, may inihanda pa rin tayong saging ka-farmers. Tapos imimix natin ang feeds nila ka-farmers. So ka-farmers, natay vitamins nga isagol ka-farmers. Vitamins para mas lalong gumana po yung kanilang pagkain ka-farmers. So mga ka-farmers, kung ang ating baboy ka-farmers ay malakas kumain, so syempre po mga ka-farmers, mas mabilis yung kanilang paglaki ka-farmers. So atin i-mix ka-farmers. Yan, durugin po natin yung saging ka-farmers kasama ng feeds.
Yan. So, sarap na sarap po yung ating mga bagong baboy ka-farmers sa kanilang pagkain ka-farmers na feeds na may halong saging. So, itong saging nga pala ka-farmers ay nabili natin ito ka-farmers sa palengke. So, nabili po natin ito ka-farmers ng mura dahil ito na po yung mga saging ka-farmers na mga reject-reject na po ka-farmers, yung nag-iitim na po ka-farmers. So, binili po natin ang mga iyon ka-farmers para hindi po masayang, hindi lang po mabulok doon sa kanila. So, magamit pa po natin pagkain sa ating baboy ka-farmers. So, mas nakamura tayo doon ka-farmers, no, dahil nabili natin ng mura ka-farmers yung saging. Tapos, kaunti lang na feeds yung ating maidadagdag sa ating pagkain. So, mas mahal po yung feeds ka-farmers kaysa saging po ka-farmers. Yung nabili ko po doon sa palengke ka-farmers, so mga 5 kilo ata yun ka-farmers. Mga lima ka kilo na saging ka-farmers worth 30 pesos lang po ka-farmers. So, mga reject-reject na po yun mga ka-farmers. Kaya nabili natin ng mura ka-farmers. So ayan ka-farmers, nahalo na po natin. At yung ating mga biik ay nag-iintay na po. So let's go mga ka-farmers. So ayan ka-farmers, naghihintay na po sila ka-farmers sa pagkain sa kanilang almusal mga ka-farmers. So tara mga ka-farmers, atin pong papakainin sila ka-farmers. So ang bilis po nilang naubos ka-farmers. Ayan po, kaunti na lang po ka-farmers oh. Said na said po nila ka-farmers. Favorite na favorite po nila yung saging ka-farmers. Para mabibitin pa yata sila ka-farmers ah. So mamaya naman ka-farmers, pupunta po tayo ulit sa palengke ka-farmers. Mamimili po ulit tayo ng saging na reject ka-farmers.
So yun mga ka-farmers, ubos po ang feeds with banana. So ang sarap po nilang pagmasdan ka-farmers. Ang sisigla po ka-farmers, awa po ng Diyos ka-farmers. Yun mga ka-farmers, tapos na po natin napakain yung ating mga biik. So again mga ka-farmers, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ka-farmers, sa inyong walang sawang suporta po ka-farmers sa akin. Maraming maraming salamat po ka-farmers. So mga ka-farmers, kung mayroon kayong mga katanungan ka-farmers, suggestions, comment nyo lang down below po. So atin pong i-acknowledge po ang bawat comment na inyong ibibigay po mga ka-farmers. So once again, thank you so much mga ka-farmers and God bless us all. Bye-bye!